Yo, what up mga bossing? Yan, ano muna tayo ngayon? Luluwas na naman tayo. Kasi may pupuntahan tayong event mga bossing. Ayan, Vintage Philippines, ayan, community. Ayan, vintage, ayan, mga vintage cap. Ayan, meet and greet mga bossing. Ayan, dito lang yan sa ano, MOA Pasay mga bossing. Doon na gaganapin yung event mga bossing. Ayan, big event to. Ayan, event of the year mga bossing.
Wow.
Kaya ayan, mag-abang muna tayo. Sasakay tayo pa Pasay. May mga dala tayo mga sombrero. Ayan, mamimigay tayo sa mga makakilala sa atin.
Wow.
Ayan, bibigyan natin. May dala tayo mga bossing. Kaya sana maging ano, successful yung event. Ayan, sana maging makabuluhan. Ayan. Sana magpasahan ng mga kaalaman bawat isa. Kasi samahan nyo ako. Ayan, igagala ko rin kayo ron. Let's go!
7. 7.
Wala akong barya ko eh. Magkano ba? 207? Wala, wala. Yung mga boss, ano na tayo? Papasay. Biyahe yung ano na tayo. Tagal natin naghintay eh. Grabe, almost 1 hour.
Sir, sir.
Pero ayan, good na rin. At least nakasakay na rin, solid. Siguro mga 3 hours or 4 hours yung biyahe natin. Bossing, nasa ano na tayo? Pasay. Kakababa lang natin. <laughs> Mahigit ano rin, 3 hours yung biyahe natin. Bibiyahe naman tayo ng pa-MOA. Kasi dun yung event. Ay, mag-ano tayo. Dun lang naman yung sakayan sa labas. Ayan, sana makaano tayo. Makarating ng maaga. Let's go! Yo, what up mga bossing? Nandito na tayo. What up, MOA baby? Ayan yung ano, globo ng MOA. Dito tayo sa terminal nila mga bossing. Lalakad pa tayo kasi dun sa ano, may Ferris wheel yung ano, bandang Ferris wheel yung ano, event. Kaya lalakad pa tayo.
Ayan, tara. Bossing, dito na tayo sa seaside. Solid dito. Daming tao, grabe. Ayun yung Ferris wheel.
Wow.
Ang ano, tagpuan. Solid na solid dito. Ang daming tao kasi ano ngayon, Saturday. Ayan, family day, galaan. Punta na natin doon sa event. Let's go. Ayun, unang nakakilala sa atin mga tropa. <laughs> Solid. Ay, pangalan mo? <laughs> Christian. Ah, Christian ka pala. Ayan, solid. Dito yung ano natin mga bossing. Event natin. Ayan, daming ano, mga kapatid natin. Vintage Cap. Saan pa kayo galing yan?
Caloocan.
Ah, Caloocan na ba kayo? Malapit lang pala. Oo, Pampanga pa.
Subscriber tayo.
<laughs> Ayos. Oo nga eh. Salamat, salamat. Ayan yung ano, punong abala. Yung nag-organize ng event natin. Si Boss Donly. Uy, tol. Solid, nandito yung mga idol natin. Daming idol rito. Ayan oh. Buhay na buhay yung ano, vintage cap community. Dito pala yun sa ano, Dapad. Mga bossing. Solid na solid din. Iba-ibang lugar pa. Kaya pupesto muna tayo. Sino kasama mo? Dalawa lang kayo? Ay, so buti nakapunta ka. Musta?
Ayos lang,
Tol, musta kayo?
Ayos na po.
Dami palang idol dito eh. Buhay na buhay yung ano. Solid. Mga bossing. Solid na unti-unti ng ano. Nagdadatingan yung mga idol natin. Dami niya, no?
Pero sabi nila vulcanizing daw naman.
Vintage Cap Community. Solid na solid. Nandito yung mga idol natin. Ayan, pasensya na kayo sa ano, quality ng video natin kasi gabi na. Mahinang klaseng <laughs> cellphone lang yung gamit natin. Pero ayan, experience lang yung ano natin dito. Syempre maka-meet natin yung mga idol natin sa laro. Meet natin yung mga idol natin sa ano, laro. Sa cup game eh, marami nandito. Solid na solid yung ano, community. Ayan, buhay na buhay. Ayan, nagkakaisa. Kaya one love lang. Solid na solid. Eh, shoutout sa ano, nag-organize. Ayan yung organizer natin. Eh, shoutout sa Boss Donly. Ayan, sabi lang sa mga iba pang kaganapan mga bossing. Solid na solid dito.
Wala man akong dala, boss, na paninda. Ano lang. Kasi ano, hirap sa biyahe. Mga bisa, mga damit ko lang. Yung mga bossing. Picture taking muna. Solid oh, dami. Picture taking. Solid mga idol. Andito yung mga idol natin. Ang dami. <laughs> Solid.
Solid pala, dami ba?
Solid yung samahan. <laughs> Kakaiba.
Susunod yan, susunod pa ulit.
Hey, buhay. Patag na lang kami sa isa.
Zoom mo na nga yung sarili ko para makita ko eh.
Ayan, punong abala. Papa D. <laughs> Solid na solid. Ito mga idol ko to eh. Isa pinaka-solid na collector. Ano, Loy? Tama ka sa panganon. Bakulit. Ngayon ka kumulit, andiyan si Pisa, no? Ngayon ka kumulit. <laughs> Lugi. Ay, si ano, idol ko to. Junior Thunder. Low-key lang, pero napaka-solid. Eh talaga, isa sa pinaka ano ko, tahimik lang. Diba ano? <laughs> Napakarami nating mga ano rito. Ayun o. Mga kapatid sa hilig. Sombrero. Solid na solid. Ay, sorry boss. <clears throat> Solid na solid oh. Boss Loy. Ayan, in the house. Andito yung mga idol natin. Napakarami dito. <laughs> Grabe. Dito lahat ng mga solid na collector. Solid na solid. Ayan oh. Buhay na buhay. Dol, kamusta?
Gawa kaya ng ano
<laughs> Oo, no content, content. Sayang eh. Para, di ba?
Sulit.
Nandito na rin eh. <laughs> Yung deal natin ha. Basta i-PM lang kita pagka ano. Matik yun. Nagano pa kasi ako. Tama kasi naglipat din ako ngayon dahil wala.
Ang dami kaya nag-PM sa akin nilabas mo yung video. Ang dami nag-PM sa akin, wala na ako stock.
Ang dami eh.
2023 pre ha, 2023.
Ay, labanan ng mga boss natin sa up game oh.
Wait lang, wait lang.
Labanan ng mga boss sa up game.
2023. Orange. Race lang.
Oh my God!
Oh, race to 3 ah, race to 3.
Ere tawag, ere.
Sino tatawag ito?
Labanan ng mga boss sa cap game.
Putang ina, amoy ko siya.
Isiyaw mo lang.
Oh, okay, hindi, pag ganon, sigaw ka na ah.
Isiyaw mo lang.
Okay.
Paano ba laban?
Uy, gagi ya, usog ka dito.
Race to 3, race to 3.
Okay.
Usog tayo.
Anong cup ba yan? Anong cup ba yan?
Pilang lang yan.
Anong cup yan, men? Pa-flex muna ako. Solid na solid.
23.
Details. Ayan, sige, men.
Malinis, malinis, oh. Pre, yung ano mo.
Ayan, labanan ng mga boss natin sa cup game.
Tao, tao.
Oo.
Yari.
Tao, tao, tao. One down.
1-0, men. 1-0.
Ya, taasan mo ya. Okay, next.
Tao ulit, tao ulit, tao.
Paano? Paano standing?
0, 2-0, 2-0.
Puro tao dito. Oo, puro tao yan.
2-0, 2-0.
5 piso yan eh.
<laughs> Baka naman may daya yan, ha? Wala bang daya yan?
Ibon, ibon.
Yun, oh.
Palitan mo.
<laughs> Tao, tao, tao.
2-1, 2-1, 2-1, 2-1.
Palit daw, palit, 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 barya, palit, barya, palit, barya.
Palit yan. Baka may ano. Oo, sa akin din. Piso na lang, piso. Papalit, baka may barya kayo, barya. Kahit ano, kahit ano lang. Puro ano yan, puro kara. Puro tao yan.
Ano na ba standing? Ha? Standing, standing. 2-1, 2-1,
2-1, 2-1, 2-1,
Ayan, pwede yan.
2-1.
2-1, 2-1. Ano yan? Ano yan? Piso ba yan? Piso na?
Oh, piso na yan, piso.
Ibon, ibon.
Patay ka.
Yun, oh.
Ayan, maganda. Ayan, maganda.
Eh, magaling sa Cara Cruz.
3-1, panalo siya.
Magkano, magkano?
Baka meron pa, baka meron pa.
23.
Panalo pa rin.
Baka meron pa, baka meron pa.
Panalo pa rin. Tingnan ako, men, pati, pa-flex ko lang, men. Solid na solid, oh. Ayan, ano, Raiders Tooth, Black daw, mga bossing, rare to, grill. Napaka-solid nito.
Snap issue lang.
Snap issue lang, pero vintage cap naman yan. Solid na solid, oh.
Ikaw?
Made in Taiwan.
Puro tao yun.
Grabe. Congrats, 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 congrats. Baka sabihin nyo scripted, ha? Baka sabihin nyo scripted. Ano? Bayad on the spot. Grabe.
Star, yung socks, star.
Grabe naman yung pera mo, boss.
40 or free, oh.
Hindi, yung socks ko.
Okay. 23, 23.
Man, congrats. Congrats. Paldo! <laughs> Paldo! Let's go! Ayun, oh.
Cash, cold cash.
Damn. Grilled mga bossing, ayan. Black Dome Stout Raiders mga bossing. Made in Taiwan.
Wala, wala. Sa
Bahala na kayo pumresyo.
Okay, safe na yan. Safe yan, safe yan.
Solid yan. Boss Set, salamat. Nice game, nice game, nice game.
18 10.
Solid na solid yung labanan. Pero hindi tayo nagpa-promote ng sugal ah. Ano lang tayo? Ano lang, cap game mga bossing. Solid na solid mga kuya natin sa laro. Grabe, napaka-solid ng bagsakan. Kasi food trip muna tayo. Ah, bahala na Chef Kim dyan.
4 to 5 first. Di naman lahat siguro magpapansin. Sige, isa na ito. Canton.
Talaga naman food trip malalayan.
Canton.
Magkano yung kanton te?
Sabi kay GMC 1 set up.
Food trip muna mga bossing. Kasama natin mga ano, bagong tropa.
Tapos sa ano, sa rice. Sa rice. Yung maramihan. Yung maramihan.
Ah, sige po, wait lang ma'am.
Yung rice, maramihan.
Pinaka-solid sa lahat mga bossing. Ayan o. Food tripan na. Solid na solid. Sama si Kuya Kim natin. Kuya Kim, nice to meet you again. Solid. Kain. Kain muna tayo mga bossing. Let's go. Mga bossing, oh, nagkapirmahan na. Solid. Lahat ng makukulit. Ayan, nandyan sa shirt na yan. Search nyo na lang.
Pare, ito pala yung source eh.
Suwabe, suwabe. Man, flex mo nga. Uy, meron pa pala sa likod eh. Kasama ba likod niyan? Ayun, marami pa mga kasulat. Ayan, lahat ng makukulit, lahat ng mga kuya natin, nandyan lahat mga bossing, oh. Vintage cup lang. Yes, sir. <laughs> Yes, sir. Patay na naman.
For sale!
<laughs> For sale.
Magkano ba yun? Magkano? Pre, lagyan mo ng Pre, lagyan mo ng taon.
Suabe.
Asking price. Di, matik yan. Pre, lagyan mo ng taon. Di ba wala pirma?
<laughs> Yan.
Ay, sa likod na, pre!
Ay, sa dulo meron pa.
Pinapanood Pinapanood ko to, puta.
Boss.
Tumaas pa ka ng 500.
Grabe ka naman sa akin. <laughs> Boss, sino ka pa?
Sinusuhin yung Pampanga at Balanga, Bataan eh.
At taga ano ka ba?
Tiga Pampanga pa ako eh. <laughs> Hindi.
Local LA to Manila Bay to eh.
Ano, Cavite ako, Cavite talaga ako, boss. Nagkapamilya lang ako dun.
Pero tanga solid yung mga content mo tol ah.
Salamat, salamat, salamat. At least, kahit pa paano may naka-appreciate ng ano, ginagawa natin. Si boss.
5 pieces, 500.
<laughs> Solid.
Kuya. 5 pieces, 500.
Solid mga kapatid natin, napakarami dito. Ay mga bossing, nagkalat sila. Dol, kapatid. Kapatid. Solid.
Andito yung mga idol natin, no, boss? Ang daming idol dito, no? Boss, saan kayo? Ripin, saan? Pasay, ah. Home court, no? Solid. Ikaw, Dol? Pa, okay. Check out nyo yung mga boss natin. Solid yan. Kapatid. <laughs> Let's go! Solid yung mga kuya natin, no? Nag-ano na natin. Mag-ambush interview tayo ngayon ng mga collector. Mga vintage cap collector. Abangan natin. Yung mga medyo ano-ano na.
Para sa akin, madali lang po sa akin. Bibigyan mo ko ng
Kwento
Make sense, tol. Make sense.
ang malupit.
Ano tol, 10 episodes lang ng collector. What up, what up, Kuya William Lota.
After nun,
Lagi nang binaba mo, tol. Ingat ka pag-uwi, ah.
<laughs> Salamat, salamat.
Pangasinan.
tol, mga seller naman, tapos yung mga nakapag-ambag sa community, nakapag-set ng latagan, kumbaga parang nare-refresh yung ano, yung mga bagong collector sa mga naging movement,
Kaya na yan.
Omsim! Omsim!
Event na ako.
Oo. Dapat magkasabay.
Kumbaga, pinaka-bonding na rin natin yung ganito, 'di ba?
Unang event ng pandemic yun, boys. Yung event
Maganda yun. Ang galing nung ano, mga strategy mo na 10 episode na collector, tapos seller, kaya sina Ken, sina Adrian, yan,
Follow nyo mga bossing.
Matic Vintage Years, mga kuya ko si Jake Lel.
Solid na mga content na ito. Kung gusto nyo madagdagan yung knowledge nyo about vintage cap, follow nyo.
Follow nyo rin si Kuya William Lota, mga.
You know?
Trip lang pag-uusapan ng Pinas, William Lota ako.
Yo, let's go. Salamat, salamat.
Matik yan, kuya.
Salamat. Solid yung mga ano natin, mga idol natin, tsaka mga kuya natin nandito kompleto. Ayun, no?
Daming tao.
Solid na solid. Nagkakaisa, buhay na buhay. Ayun, oh, mga kuya natin, mga nagkalat yung mga kuya natin. Shoutout sa inyo mga bossing. Ano kasigla ng mga ano, vintage community natin sa Pinas. Ayun mga kuya natin, oh. Solid. Idol, salamat ah. Mga kuya natin sa laro. Solid, oh, kompleto. Dami.
Ninong Jason!
Solid na solid, oh. Dol, shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo, Dol. Kapatid, oh. Vlog yan. Sige lang, sige lang. <laughs> Solid din nyo naman yung ternuhan, mga bossing. Talaga naman. Solid na solid yung mga kuya natin. Nagkakasiyahan lang. Ayun, oh. Yun, oh. Bossing! <laughs> Solid, grabe, lalakas. Yun, oh. Pasok. Grabe. Boss. Boss Jack natin. Boss ng mga boss. So, ayan, nagkakasiyahan lang tayo lahat, mga bossing. Let's go. Dol, mga tigasan kayo.
Moonwalk, boss.
Ha?
Parañaque moonwalk.
Pan. Ikaw, boss, ripen saan?
Ano ako ngayon? Nasa Las Piñas niya ako ngayon pero taga Parañaque ako.
Pangalan mo, bossing?
Joel Lumawan.
Nice to meet you, boss, boss. Solid ng ano ni bossing, oh. Grabe, oh. LAOG logo. Tiga saan, boss?
Kaingin, boss.
Bossing. Follow niyo ako, bossing, ha. William Lota, ayan. Yung vlog na to, ayan. Doon nyo makikita. William Lota lang, bossing. Follow niyo ako sa Facebook. Doon to, ayan, bukas uploaded na to, mga boss. Spot namin. Seaside, MOA, mga bossing, eh, may dagat na sana. <laughs> Kasi nga seaside, pero ayan, napaka-solid, buhay na buhay yung community ng ano, vintage cap game. Solid na solid. Ayun, oh. Enjoy lang mga kapatid. Ayan, huwag niyo kalimutan mag ano sa akin. Like and sub mga bossing, ayan. Maraming maraming salamat agad. Ayan, peace out. Oo, lagi yun. Thank you, man. Thank you. Mga kuya natin, ang dami rito, oh. Solid na solid. Sorry, boss. Sorry, boss. Sorry, boss. Sorry po. Eh. Ayan, disiplinado kami mga bossing, ha. Sinaway kami pero sumunod, 'di ba? Yun yung pinaka the best sa ano. Solid. Kaya pasensya na, pasensya na, pasensya na kaya.
Hindi na.